D J, since very comfortable na kami sa isa't isa, alam din namin kung paano sabihin kung may ganyan, na hindi kami ma-offend. So, ako will open ako pag si D J sinasabi, ulitin mo yun ba? Hindi ko naramdaman ganun. So, nagaganunan kami na hindi niya ako, yes, kung hindi ako na, hindi ako na-offend.
Galing.
So, pag sinasabi ko, kung maingay siya, tapos nag-actors cue, <laughs> sasabihin ko, Bal, nag-actors cue, tulungan mo ako.
Ay. <laughs>
So, ganun. So, feeling ko nakakatulong talaga yun kasi um, tinutulungan namin yung isa't isa para sa eksena and uh, alam ko rin na minsan mas kilala pa niya yung character ko kung paano ko sabihin yung line ko pag as Gab, ganyan. So, may mga inputs din tong si Daniel. <laughs>
Dij? Before ba hindi gano'n? First year, second year?
Ah Oo, siyempre dahil may hiya factor na tsaka paano mo sasabihin, di ba, parang dating nagmamagaling ka pa, eh, hindi hindi pwede.
Ah, ilang pa. <laughs> Oo, baka ma-disrespect, oo.
Pero ngayon gano'n na kami ni Kathryn, hindi kasi kami yung kumbaga paligsahan sa eksena, hindi naman kami pagalingan, eh. Laging teamwork kami ni Kathryn, di ba?
Hmm.
Pag, ah, hindi niya naramdaman, sasabihin niya sa akin. Ngayon, ma magagawa ng paraan or pag di ko naman naramdaman, sasabihin, pero hindi naman, isa pa, parang ang pangit, hindi naman gano'n na. Talagang mas ma- maayos naman sasabihin. Siyempre dapat, ah, kahit lagi kami magkasama, eh, professional pa rin kami. La- Kahit sa director yan, si kay, kay Direk May. Kaya tulungan, ah, talagang teamwork yung buong team. Hindi pwedeng paligsahan din, hindi mag-work pag gano'n na.
Ma